1, 2.
Ilan yung Red Horse? Anim? Yung deposito na, oh, ibabalik mo yung anak ko ah, yung ano niya ah.
Ano pa?
Ating Red Horse, yan. Malakas-lakas yung ating Red Horse.
1, 2, 3, 4.
Yan. So, eto guys, nagbabalik na naman tayo dito sa ating YouTube channel, dito sa ating Sari Sari Store business. Maliit lang po ito guys, pero napakadami po ang trabaho nito at talagang sunod-sunod ang ating deliveries. So, eto guys, may panibago naman tayong tips ngayon. Bakit tayo ay nandito na naman at magkakaroon na naman tayo ng panibagong vlog. So siguro sa lahat ng ating mga naobserbahan ngayon ng 2 taon tayo nagblog ay napakadami pong gustong magtayo ng sari-sari store ngayon. Madami akong nababasang comment sa aking mga videos, sa aking mga sa Facebook page na paano pa daw magsimula ng sari-sari store at magkano daw ang ating puhunan dito. So bago natin simulan yan guys, ay kailangan alamin mo muna, pag-aralan mo din muna kung ano talaga, kung saan ka pwedeng malulugi kapag nag-start ka na ng business mo. So eto, ano ba dapat yung mga common mistake ng mga negosyante na hindi pa nila ito alam, basta man lang nag-put up ay talagang pagdating ng nagraran na yung kanilang business, doon pala nila malalaman na mayroon na silang pagkakamali guys. So eto, unahin natin ito yung ating business plan. Ano ba itong ating business plan? At ito po ay talagang napaka-importante bago tayo magsimula ng isang negosyo. Dapat yung plano natin ay nakasulat sa isang papel. Yung target natin, kung sino yung mga tinatarget natin na customers, ay kailangan nandoon sa ating mga plano guys. Ay pagplanuin natin kung ilan dapat yung ating magagastos, ilan dapat yung ating magiging profit, magiging target na total sales ay dapat nakaplano po ito sa ating business plan. So maraming nagsimula ng negosyo, maraming nagsimula ng sari-sari store, basta man lang mayroon silang ititindang produkto ay okay na sa kanila yun guys. Pero pagdating ng konting ano lang ay talagang napakabilis malugi yung kanilang tindahan dahil wala nga po silang business plan, wala po silang target. Kagaya yung sa akin dati, nag-start ako dito ay meron akong tinatarget na customers at meron na po akong alam kung saan, magkano na talaga yung dapat ito-total sales natin sa isang araw. Kasi dati ang alam ko lang hanggang doon lang yung aking benta, pero mas naging doble pa guys kasi yun nga, lumabas na maganda yung ating location. Hindi ko akalain na yung business plan ko pa ay mas nalalampasan pa yung sa aking tinatarget na target sales. So ayun, mga customers ko guys, ay ang aking tinatarget lang ay yung mga kabataan dito at saka yung mga nasa school. Pero may nag-iba pa pala guys, yung mga bisita pa pala ng mga Dito sa ating barangay halls, yung mga turista ay di ko pa nasasama doon sa aking mga plano yung mga yon. So nagdagdag ako ng nagdagdag ng paninda ko para doon sa mga turista ay ayun po, at napakaganda po ang kanyang kinalabasan. Kaya napaka-importante po guys yung ating business plan at saka magkaroon tayo ng capital. Dapat yung pera, yung isa pa sa mga dahilan kung bakit nalulugi ang isang sari-sari store dahil sa pera guys. Magkaroon po tayo ng napakagandang cash flow, yung hindi po tayo basta-basta lang bumibili ng mga items na gusto natin ibenta. Dapat alam natin kung ano yung mga pinaka-fast moving dito sa ating tindahan, lalo-lalo kapag nagsisimula tayo dahil trial and error pa lang yung ating ginagawa ay mas mabilis po tayong malugi kapag sa simula pa lang yung ating business. Pangalawang mistake ng mga sari-sari store owner, dahil nakita nila malakas ang benta, may pera na sila, kumikita na sila. Pero ito po you guys, yung mga ang mga madalas kong nakikita, napapanood kung bakit ang unang dahilan kung bakit nalugi ang kanilang sari-sari store ay yung maling paggamit ng kanilang pera guys. Dahil akala nila stable na ang kanilang business ay sinabayan na nila ang pagpapatayo ng bahay, sinabayan na nila ang kumuha ng sasakyan na hulugan. Ay dito po guys na unti-unting bababa at bababa yung kanilang sari-sari store hanggang sa ay palubog na guys dahil hindi na nila kayang hulugan yung kanilang hinuhulugan. Ito po kasi yung common mistake ng iba dahil alam na lang kumikita na yung tindahan nila, may pera nang pumapasok, ay uutang at uutang na yan ng hulugan tapos sasabayan pa ng pagtayo ng bahay. So ayun yung mga common mistake ang mga ibang Pilipino dahil gusto nila agad yung magtayo ng bahay, sasabayan nila doon sa paglago ng kanilang tindahan. Pero ito po guys ay mali-mali po dapat. Dapat habang malakas po yung tindahan mo ay dapat mag-expand ka o kaya mag-branches ka, magkaroon ka ng ibang branch para sa ganun ay mas marami pang bahay ang inyong maitatayo kapag ito ay lumago ng lumago. Kapag nagsisimula pa lang na lumago at umusbong yung tindahan mo, huwag mong sabayan ng gumastos at mag-utang-utang ng mga sasakyan. So isa ito sa mga common na mistake dahil kapag hindi na kayang bayaran yung kanilang kinuhang loan, kukuha na sila sa pera ng tindahan hanggang sa unti-unti na itong lumubog at mahirapan na siyang makabangon. So ito guys, isa sa mga common mistake lang, pero ito ay kung i-apply mo sa iyong business ay maaring ikaw ay magiging successful. Dapat yung kinikita ng tindahan mo ay papalago mo ulit. Huwag mong gagastusin, huwag kang bibili ng mga appliances na hindi po pwedeng magbigay ng ibang hindi po siya pwedeng makapagbigay ng asset Kapag nagkaroon ka na ng sasakyan at bahay, ito po ay hindi na siya lumalaki ang pera mo, nandoon na yung pera mo doon, nakapix na lang, nakatulog na lang, at hindi na po siya lumalaki. Maganda po ito kung gagamitin mo sa business, yung sasakyan mo ay maganda. Pero kung ito ay pang ano mo lang, pang pagandang pang show mo lang, ay talagang ito ay malulugi ka at malulugi ka kapag ganito ang style mo guys. So dapat mayroon karoon tayo ng pera, lalo doon sa mga case for emergency ay mayroon po tayong naitatabi para sa atin para hindi po natin makuha yung ating pera ng sari-sari store. Kalimitan kasi sa atin guys ay sakto-sakto lang yung ating pera. Kapag may nagkasakit ay wala na po tayong pera dahil nagawa na natin to, binyag, birthday, nagastos na po natin yan. So isipin natin to ay isang napaka-common mistake lang at pabalik-balik to ng ginagawa ng mga Pilipino. Kaya lagi-laging napabankrupt yung kanilang negosyo. So, isa pa ito guys, naisipan ko dito sa ating tindahan. Ngayon, tulad ng aking sinabi, ay i-update po natin yung ating expansion dahil tapos na. Silipin lang po natin ng konti kahit hindi pa natin mapupuno ang lagay nito. Tulad ng aking sinabi, ito po ay unti-unting tubo ng ating tindahan at ito ay pinaayos po natin nanggaling po dito sa ating store. At sana magiging successful yung ating expansion guys. Silipin po natin dahil na-vlog po natin noon. Pero kasi simula pa lang noon at ngayon ay tapos na siya. So silipin po natin guys, tulad ng aking sinabi, kapag kumikita yung tindahan nyo ay mag-expand, magdagdag ng paninda o kaya magkaroon kayo ng ibang branch ko. Ito, napakagandang simula at napakagandang halimbawa kapag mayroon na kayong iba-ibang source of income ay napakaganda pong magnegosyo guys at hindi po kayong maluluging basta-basta. So silipin natin yung ating expansion. Ito na yung ating expansion guys, yung ating ang kanyang itsura. Ito kasi open to dati. Ngayon meron na siyang mga salamin. Ito yung ating mga soft drinks dito sa baba ay lagayan ng ating mga soft drinks. Ito na guys ay hindi na siya mababasa. Kung baga dito na yung ilalagay natin yung mga stock habang wala pa yung ating mga lagayan ng paninda dito. So pipinturahan natin itong palibot dito. Lilinisin natin, lalagyan na natin ng kulay puti. Tapos ito guys ay lilinisin natin. Medyo malambot pa kasi yung mga nilagay nilang ano dito kaya wag muna nating ayusin. So yun, ang ating mga soft drinks ay maraming marami na.
Hindi na maalikabukan dito sa loob guys kasi mayroon na tayong salamin dito at glass na glass to, transparent, kitang-kita dito sa loob para makita naman yung ating mga paninda. So ayun, bali ang nagastos natin dito guys ay umabot tayo ng 20,000 pesos galing sa tubo ng ating store. So ito guys, yan, pagbukas mo yan dahil magtatag-ulan na kasi guys, kapag hindi ka nilagyan ito ay talagang papasok yung tubig dito sa ating terrace. Kaya ganyan ang itsura niya. Tingnan natin dito sa harap ay magiging ganyan yung itsura na sa harap guys. Yan ang ating expansion na sana ay mapupuno na natin. At saka yung ano natin ay tinakpan natin to ng mga butas, yung mga butas-butas niya para hindi makapasok yung tubig. So ganyan, magkatabi sila dun sa ating tindahan sa sari sari store para kapag gabing-gabi na ay i-close natin yung ating roll up at open po dito sa harap natin dito sa terrace natin. So expansion po natin to para sa mga school supplies at saka mga Xerox machine. So yun guys, yung ating laging binibigay na tips kapag kumikita yung tindahan nyo ay wag nyo pong ipunin ng ipunin, i-ano nyo na agad para lumaki pa ng lumaki yung inyong pera. So ayun lang muna ang ating tips dito sa pagnenegosyo at iwasan po natin malugi ang ating tindahan dahil sa maling pag-iipon at paggastos. So yun, mega mega shout out sa lahat ng ating mga subscribers. Ayan, napakabilis po maubos yung ating inumin. Hindi pa tayo nakapag-refill at hindi pa tayo nakapag-display kasi ang dami po nating customers kanina. So mega mega shout out sa lahat ng ating mga nanonood dyan, sa lahat ng ating subscribers. Thank you very much sa inyong panonood.